Yan. Pwede yan mga bata sa loob na yan. Yan. Na, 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 <laughs> nadulas ako. Okay, baba na kayo guys.
Nanay step. Puro tayo.
Narito tayo sa Barangay Balanac, Magdalena, Laguna.
Si Raya. Kain ng nini.
Yan.
Kain ng nini.
Nagkayayaan na naman ang pamilya ni Bantog. Dinayon, dadayuhin namin ang uh, meron daw ditong paliguan eh. Papaliguin namin yung mga bata. Yan, mula sa Mabitac, Laguna, nagpunta kami dito sa Magdalena.
Raya, anak dito ka kay Mami. Raya.
Yan. Yan yung aking apo. Hindi ko alam kung pa-attend ng birthdayhan or <laughs> binyagan. Kala ko magsiswimming ka. Raya.
Dito pala banlawan talaga, oh.
Ha?
Ah, meron silang
May tubig kasi dyan, oh.
Ah, okay.
banlaw. Ay, di Halika na, natag na.
Lalakarin namin yung uh, pupuntahan namin uh,
Tara.
dam. Ano ba yan? Dam ba din tawag doon?
Yes, nanay. Paulit-ulit ako sasabihin.
Dam, dam, dito sa Balanac.
Kla, Iraya, ayun ang daming kambing, oh.
Ops, baka madulas ha. Dahan-dahan lang tayo. Dahan-dahan lang guys. Dahan-dahan lang mga kapatid.
Hindi.
Ma.
Yan, ito na na.
Step, halika.
Sige, kaya mo yan.
Kaya mo yan.
At ating babagtasin na yung daan papunta sa paliguan.
Beach, dahan-dahan ng lugar. Beach, ipantungkod mo yung payong. Hintay mo nanay mo.
Bakit wala
<laughs> Mga layas, dumayo ng Magdalena.
Ako dapat ang dala ng payo.
Para sa, naku, uulan.
Okay lang.
May silungan siguro naman doon.
May may kulog lang yun. May cottage.
Oh, yun pala naman eh.
May cottage.
Okay.
Hmm.
Dito.
Swimming na.
May isang oras ba biniyahe natin? Wala naman. Meron? Ah, may isang oras din palang biniyahe natin. Simula sa aming bayan.
Excited ka ba? I'm excited.
From Mabitac
Raya, excited ako.
to Magdalena. Yan, yan yung aming biyahe. Titingnan ko yung aking dinadaanan, baka kasi ako matalisod. Mabitac!
Laguna!
Eh, yung pong ginagawang kalsada doon. Ayan, doon po ang
Excited ka mag-swimming.
Mo, dami. Dami baboy.
Flower talaga
Flower daw na.
Ah, flower?
nanay ka.
Baboy. Bingi si mama. Ah, okay. Yan, ito yung ano. Malapit na, naririnig ko na yung ugong ng uh, tubig.
Naririnig mo? Ang lakas mo rin.
Ang lakas ng uh, tunog. Mukhang may kalakasan ng ano ah.
Baka malamig. Malamig po ang tubig yan.
Eh, pagka mga natural na tubig talaga, malamig yan.
Natural.
Oh, baka masundo si Clark.
Ah, walang tubig.
Ah, wala.
Ah, wala.
Ah, walang tubig.
Uy, ang lakas oh.
Aya pala, may ginagawa pa.
Ah, may ginagawa. Ina, delikado.
Delikado sa bata.
Hindi pala.
Ah, doon ang ano, papaliguan. Yan pala ang, ah, diyan pala nagmumula yung tubig. Ginagawa pa ang dam. Hmm.
Si Raya, yes.
Ginagawa pa lang. Ginagawa.
Oh, ang dami ko.
Ang lakas ng tubig.
Galing bundok.
Ang lawak naman ng pinagkukunan, ano?
Papalawa, papalawakin pa na eh.
Ang lawak. Ayun pa, gagawin pa dun eh, oh. Yan, dito yan sa may Magdalena.
Ay, Raya, oh. Kakatakot.
<laughs> Dinayo namin to. Para lang dito, oh, sa mga bata, maliligo. May mga cottage, may mga cottage din pala sila. Ayan yung mga cottage nila. Hindi pa lang namin alam kung magkano yung mga upahan dito ng cottage. Tapos, doon pwedeng maligo. Ayun. Sa, kasi sa tingin ko, hindi pwede doon ng mga bata. Masyadong malakas ang agos.
Romy, huwag kang ganda, oh.
Like swimming?
Ang lakas ng tunog, ba?
Sabi ko kay Mami, yes, Mami.
Lamig ang tubig ko.
Malamig yan. Galing bundok pala yung tubig na yan eh. Hop. Oh, dandahan. Dandahan, guys.
Hindi ako madadala.
Ang daming ano, cottage, oh. Ayan, ganda dyan, oh. Ay, hindi pwedeng pabayaan bata, malakas agos.
Malakas nga, hindi ari. Malakas.
Babantayan ng bata. Ang lakas ng agos, aba.
Eh, hindi nga pang bata.
Pang matanda.
Kaya ganda ka. Kaya ano yung step para mata?
Naomi, halika dito.
Naomi, sandali.
Dito ka na lang kay mama. Mamaya, antay mo si Tita Ple. Antay natin si Tita Ple.
Pwede din.
Malalim.
Malalim, ano.
Nadadala kayo.
Yung malapit lang mga bata, baka madala ang mga bata.
May mga bata talaga naliligo.
Ayun. Ay, malala lang. Ah. Asa si Ple?
Malakas masyado ako.
Malakas ang agos, aba.
Hindi pwede ba?
Hindi pwede.
Oo, si Naomi naman hindi mapaka...
Si Mama yan, Naomi.
Natatakot nga si Priya.
Ang lakas kasi ng tunog ng tubig. Ang lakas ng ano eh, oh.
Ay, hindi pwede sa hindi maalam. Nakakatakot iwanan ng bata.
Umihi sa baba.
Tignan mo muna kung pe pwede.
Tulak talaga kita dyan. Lalo ko na
Ah, ay dito lang sila. Doon sa may kulong na yun na yun, oh. Hindi, yun na sa tabi. May kulong na yun na doon babantayan. Babantayan ng bata. Ayan, dyan lang, dyan lang talaga pe, pwede mga bata. Pero sa tingin ko hindi pwede mga bata sa gitna kasi malakas ang agos. Kung maal, maski maalam lumangoy, hindi tataglayin ka ng agos. Malakas eh, oh, yan. Pwede dyan. <laughs> Madudulas ako. Yan, pwede yan mga bata sa loob na yan. Yan, na, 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 <laughs> nadulas ako. <laughs> Nadulas ko. Guys, nadulas talaga yan, ha? <laughs> Diyan talaga, dyan. Pwede dyan.
Itong bata po.
Diyan lang ang pambata. Ang mga bata, yan, dyan lang. Diyan lang pe pwede ang mga bata, pero pag sa gitna, hindi pe pwede.
Lagi pong lagyan ng tubig diyan.
Malakas ang agos.
Ngayon lang po ako na naulan.
Umulan daw kasi.
Lakas ng ulan, ang ano ba? Oh, napakalakas ng agos. Yung mga bata, oh, palibas at maalam lumangoy.
Ate Play, ano?
Doon sila sa gitna.
Ay, kaya ng mga bata.
Ay, eto lang ang pwede sa bata, ple.
Ay, may mga ano, oh.
Ano lang yan? Lamok. Lam hindi lamok yon.
Ang dahon yan. Wala yan.
Hindi yan lamok.
Naalis siya.
Mababaw siya.
Mababaw lang dito. Papaligyan nyo saglit na lang. Check mo nyo muna.
Hanggang dito ko lang yan.
Pambata talaga.
Dito, hanggang dito ko lang.
Ang, lang, ang lakas ng agos aba, oh.
Mababaw lang.
Mababaw lang, malakas lang yung agos.
Maagos lang.
Oo, kasi nga daw umulan.
Mababaw lang, hanggang dito lang ng bata.
Ah, hindi pwede sila no.
Parang ginagawa po, no, pinalalawak, ano. Pinalalawak pa nila yung ano,
Lahat yan may, may tubig lahat.
yung dam. May tubig, oo. Oo, ayos din, ano.
Ano po yung gagawin?
Oo, ginagawa po.
Ano pong gagawin nun?
Para po kung swimming pool nyo, parang yung nakagano'n yung swimming pool.
Ah, swimming pool. Lalagyan daw ng swimming pool.
Kaya swimming pool.
Eh, saka ano eh, sarado ko eh, gaya na
Hmm. Kaya ipon ng tubig, kaya malakas ang tubig, ang dam.
Oo. Ginagawa na yan, lahat ng tubig niya.
Mm.
Oh, talangka!
Kaya ganun.
Patay na.
Ano, ligo na, maliligo!
Liligo ka, Raya? Liligo ka?
Liligo ka, anak?
Ay, sandali lang. Ha?
Saglit lang.
Lang naman eh. Wala, hindi pa po baga two hundred na lang, ha?
Saglit lang kami.
Saglit lang po kami.
Kasi may, may pupuntan pa rin po kami.
Mga bata lang po pala. Pupunta pa po kami nagkarlantay.
Mm.
Eh, sige, ligo na kayo.
Oh, ayan, pumayag na si tatay na two hundred kasi three hundred.
Eh, sige. Pati parking kanino?
Doon pa sa may bahay doon.
three hundred kasi talaga ang upahan dito eh.
Magkano pong parking doon? Naomi, Naomi, nasa wallet
Eh,
Parang sixty tayo isa.
ko.
Ha?
Punta po ata isa.
Ah, fifty sasakyan?
Oo.
Ah, okay. Yung bayad naman sa parking ay fifty pesos.
Doon na po namin bibili. Nandun po lang kayo.
Dati na sa
Ano? Hindi, yung kay tatay.
Pero
Dala mo bag mo? Ha? Yung kay tatay. two hundred. two hundred.
itong cottage na to, pumayag na si kuya ng, three, ng two hundred. three hundred dapat eh, kami saglit lang naman.
Saglit lang.
Kasi ipapasyal pa rin namin yung mga bata.
Kala namin yung talagang mag-aano tagal.
Kaya two hundred lang. Nakatawad kami.
Asan yung bag ko, nanay?
Yan, ayos to sa mga barkadahan.
Mamaya na doon na magbibiyas at
Oh, dito yan sa may Barangay Bucal, Magdalena, Laguna. Ayan, dinayo pa namin to Magdalena. Galing kami ng Mabitac. <laughs> Yes po.
Ay, sila, sila, sila.
Ha?
Ay, wala akong bag.
Si Andrew, ano na, umuwi niya, Forman.
Oh.
Sino po forman diyan?
Si Andrew.
Andrew.
Hindi ko rin.
Taga Mabitac po.
Kamalikot ko sa
Yung apelyido nun eh.
Ano po yung apelyido?
Hindi ko po alam.
Taga Mabitac po kami eh.
Tapos si Kano, hindi nga yung may bahay dyan, si Kano.
Taga Mabitac din po yun.
Oo, oh, kanyang kamay.
Hmm. Ano nga naman, napakalit ang mundo. <laughs> May taga Mabitac din pala dito na forma nung ano, project dito, ginagawa nga dam.
Ah, yan.
Tuwan-tuwa ka na naman. <laughs> Tuwan-tuwa na naman yan.
Ay, ba, nasan si Naomi?
Wala na, inanap ko. Adabra. Yan, yung mga bata naliligo na, ayun oh. <laughs> Yung apo ko nakahubad na. Yan, pagkatapos ito, mamaya-maya, aalis na rin kami. Pupunta naman kami sa kung underground cemetery. Kung makakapunta kami doon, pupuntahan namin yun. Pagkakataon na namin kasi dapat ang punta namin ay Zambales, hindi na kami natuloy. <laughs> Kaya dito na lang kami sa Laguna maglilibot. Kung saan meron kaming ma... Kung saan kami ipadpad ng aming gulong. <laughs> Yan. Yun ang aming pupuntahan. Ano, ahon na, ahon na! At may pupuntahan pa tayo.
Ano, let's go na, let's go! Biglang ahon ang sinabing Jollibee, aba. O, Hiraya, ikaw! Hiraya, halika na!
Bye, mag-Jollibee kami.
Ay, ginaw ka na, no? <laughs> Ginaw, ginaw! <laughs> Ginaw, ginaw si Apo! Abay, na silang tuwalya na. Yan, kung gusto niyo pumunta rito, yan sa Barangay Bucal, Magdalena, Laguna. At uh, gusto niyo mag-happy-happy, yan, kayo mga magkakabarkada kayo. Okay lang dito kasi yung uh, lugar, malapad yung uh, paliguan, tapos may mga cottage pa, yan. At sabi ko nga, ito nga cottage na to ay uh, three hundred ang bawat uh, upa dito. Ngayon, tumawad lang kami ng isang daan kasi saglit lang naman talaga kami dahil uh, may pupuntahan pa kami. Pupunta pa kami mamaya sa uh, underground cemetery. Yun ang sabi ng mga kasama ko, pupunta pa kami doon. Hindi ko lang alam kung talaga matutuloy kami. <laughs> Kasi kung saan may malapit na mapupuntahan dito na pwede pa siya, yun ang aming gagawin. At
Mama,
Chinelas?
kaya,
Kaya, yeah.
Mama!
Oo, oh, basta susuotin ma.